Lahat ng mga kaibigan natin, mahal natin sa buhay, pinasasaya tayo. Ginagawa ang lahat para maging masaya ang birthday natin. Abay, baka nakakalimutan po natin, hindi naman na ito birthday natin. Birthday ni Jesus ito. Kaya dapat si Jesus ang pinasasaya natin. At napakagandang regalo po kay Jesus kung tayo po ay mangungumpisal. Amen. Ipahayag na natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako
Sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Itinataas namin ang aming mga puso sa iyo, Ama, habang aming inihanda ang aming mga sarili para sa pagdating ng iyong anak. Tulungan mo kaming ihanda ang aming puso, isip at kalooban. Sa bawat panalangin ang ating pong itutugon, Ama, ibunyag mo sa amin ang iyong pag-ibig.
Ama, ibunyag mo sa amin ang iyong pag-ibig.
Para sa simbahan, ihanda na, ihanda nawa ni na Papa Leon ang mga obispo, pari, diakono at mga laiko ang kanilang mga sarili para sa pagdating ng iyong anak sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod at pag-ibig sa isa't isa. Manalangin tayo.
Ama, ibunyag mo sa amin ang iyong pag-ibig.
Para sa, ling- sa lahat ng lingkod bayan, buksan mo ang kanilang mga puso sa pagdating ng manunubos upang sila'y maging tunay na kasangkapan ng iyong pagliligtas. Manalangin tayo.
Ama, ibunyag mo sa amin ang iyong pag-ibig.
Para sa aming mga natitipon ngayon, gabayan mo kami upang ang aming mga pasya at gawain ngayong linggo ay maging tuwirang pagsasakatuparan ng iyong pakikipag-isa at kaligtasan. Manalangin tayo.
Ama, ibunyag mo sa amin ang iyong pag-ibig.
Para sa mga mahal naming namayapa, salubungin mo sila pabalik sa iyong pag- mapagmahal na yakap.
Manalangin tayo.
Ama, ibunyag mo sa amin ang iyong pag-ibig.
Ama naming Diyos, patnubayan mo ang aming mga puso sa aming paghahanda sa pagdating ng iyong pakikipag-isa at kaligtasan, si Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Amen.
Alay namin sa iyong pagdating, kabutihan, pag-asa, mga pusong tapat. Samo namin ay iyong dinggin, galak at kapayapaan nawa ay kamtin. Itong alak at tinapay, mga bungang alay, tala ng pawis at biyaya ng langit. Sa aming pag-ibig, sa kapwa kapatid, bunga ng buhay na iyong bigay. Alay namin sa iyong pagdating, kabutihan, pag-asa, mga pusong tapat. Samo namin ay iyong dinggin, galak at kapayapaan nawa ay kamtin.
Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw rin ang nagbigay.
Magdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon pa man ay amin ang pinakikinabangan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoon nating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Siya'y sinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya kinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya.
Aming ipinapahayag na namatay ang iyong anak, nabuhay bilang Mesiyas at magbabalik sa wakas para mahayag sa lahat.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Leo na aming Papa, ni Ruperto na aming Obispo, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose ang kanyang kabiyak ng puso, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay sa daigdig na ito na kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Awitin natin ang Ama Namin.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para nang sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman.
Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Magbigayan po kayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Peace be with you. Kapayapaan po sa lahat.
Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Mga kapatid, narito si Jesus, ang ating Panginoon at Diyos, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad po tayong inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad, nauuhaw ako, parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal, nang makita ko ang iyong pagdarangal. Dadalangin ako, nakataas aking kamay, magagalak na aawit ng papuri ialay. Ngunit ako, ikaw, habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay, sa lilim ng iyong mga pagka. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo, kaligtas ay tiyak, kung hawak mo ako, magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan, ang sa iyo ay nangako, galak niya o makakamtan. Ngunit ako, ikaw, habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay, sa lilim ng iyong mga pagka. Umaawit, umaawit, umaawit ako.
Ka lang.
Lumuhod po tayo para, para sa ilang mga panalangin. Prayer of Deliverance from the Big One. O Heavenly Father and loving God, O Lord, Creator of heaven and earth, you who laid the foundations of the world and calmed the storm with a word, we turn to you in this hour of trembling. The earth beneath us groans, and our hearts are heavy with fear. We lift up the Philippines, our beloved land, resting upon the ring of fire, vulnerable and unprepared. Deliver us, O God, from the devastation of the great earthquake. Spare your people from destruction, from the collapse of infrastructures, and the loss of lives. Let your mercy be our shield, your love our refuge. Grant wisdom to our leaders, courage to our communities, and strength to those who prepare and protect. May we not be paralyzed by fear, but moved by faith to act with compassion and foresight. Holy Mary, Mother of God, our miraculous Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, wrap your mantle around this nation and intercede for us. May the saints and angels guard every child, every elder, every soul in harm's way. Lord Jesus Christ, our rock and redeemer, be our firm foundation. Should the earth shake, let our faith remain unshaken. Should the skies darken, let your light shine ever brighter. We entrust ourselves to you, O Lord, now and always. We especially commend to your loving care the Diocese of Antipolo, which embraces the entire province of Rizal, the city of Marikina, and the island of Talim. May your grace guide and protect us in every moment. Amen. Panalangin kay San Jose. O pinagpalang San Jose, dumudulog po kami sa iyong karangalan. Idinadalangin namin sa iyo ang aming parokya, ang aming pamilya, at ang buo naming sarili, upang ikaw ang aming maging ama sa tuwina, aming tagakupkop at patnubay sa landas ng kaligtasan. Ipagkamit mo para sa amin ang lalong matibay na kalinisan ng puso, ala, ang lalong maningas na pagnanais sa kabanalan. Bilang pagsunod sa iyo, gagampanan namin ang lahat naming gawain, alang-alang sa lalong ikararangal ng Diyos, at sa pakikiisa sa kamahal-mahalang puso ni Jesus at kalinis-linisang puso ni Maria. At ikaw, o pinagpalang San Jose, idalangin mo kami at nang kami makabahagi sa kapayapaan at kaaliwan ng iyong magandang kamatayan. Amen. San Jose, aming patron,
Ipanalangin mo kami.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, mapakinabangan nawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang papanaw, aming mapanaligan ang iyong pagpapalang pangmagpakailanman sa pamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Muli po, ang paalala ko po sa lahat, sa Biyernes na po ito, December five, four thirty ng hapon, ang atin pong Advent Recollection at Kumpisalang Bayan. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Naway pagpalain kayo ng mapagmahal na Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Mga kapatid, tapos na ang ating pagdiriwang, taglay niyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan at pag-ibig ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa iyong biyaya, sa mabuting balitang dala. Ipapamahagi iyong pagpapala, pag-ibig na aming nadama. Papuri at magpasalamat, darating ang Diyos ng lahat. Magniningning sa sanlibutan, liwanag ng kanyang ngalan. Salamat sa iyong biyaya, sa mabuting balitang dala. Ipapamahagi iyong pagpapala, pag-ibig na aming nadama. Ipapamahagi iyong pagpapala, pag-ibig na aming nadama.